Leo, naranasan mo na bang maramdaman na parang malapit na talaga ang iyong sandali, na parang pinipigilan ng uniberso ang paghinga nito, hinihintay kang sumiklab? Dinaanan mo na ang apoy, dinala mo ang mga pasaning walang nakakaalam, at nanatili kang matatag na may ginintuang puso. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na sa wakas, ang mga bituin ay pumabor na sa'yo? Na ang matagal mo nang hinihintay na tagumpay ay hindi isang panaginip, ito'y naka-schedule na. Sa Mayo tatlumpu't isa, isang celestial jackpot window ang magbubukas para lang sa'yo. Hindi ito basta swerte. Ito ay kapalaran. Hindi ka kinalimutan ng uniberso, hinuhubog ka lang nito para sa perpektong sandali kung kailan ka ganap na gagantimpalaan sa iyong pag-angal. May mga sandali sa buhay na tila tumitigil ang lahat, parang hinihintay ng mundo, may bulong ang kalangitan, at ramdam ng kaluluwa mo. May malaki at makapangyarihang darating. Para sa Leo, ang sandaling iyon ay darating sa Mayo tatlumpu't isa, dalawang libo dalawampu't lima. Hindi lang ito isang ordinaryong araw, isa itong cosmic doorway. Isang celestial jackpot window na nilikha mismo para sa'yo, ang leon ng zodiac. Bilang pinamumunuan ng araw, nakatakda ka talagang lumiwanag. Ngunit hindi naging madali ang landas mo. Hinarap mo ang mga pagkaantala, pagdududa, at mga unos na sumubok sa iyong loob. At ngayon, narito ka pa rin, patuloy na nagliliyab. At ngayon din, inihahanda ng uniberso ang gantimpalang matagal mo nang tahimik na pinaghirapan. Sa araw na ito, isang pambihirang planetary alignment ang magaganap sa pagitan ng araw, Jupiter, at Venus. Ina-activate ang iyong second at fifth houses na may kinalaman sa kayamanan, pagkamalikhain, at pagkilala. Sa video na ito, susuriin natin ng malalim kung ano talaga ang kahulugan ng pagbabagong ito, ang mga senyales na unti-unti nang lumilitaw sa iyong buhay, at kung paano mo dapat paghandaan ang kasaganaan na papalapit na sa'yo. Ang Cosmic Window. Ano ang mangyayari sa Mayo tatlumpu't isa? Sa Mayo tatlumpu't isa, dalawang libo dalawampu't lima, isang bihira at makapangyarihang pangyayari ang magaganap sa kalangitan. Isang kaganapang hindi pa nangyayari sa loob ng maraming taon. Ang araw, ang planetang namumuno sa Leo, ay bubuo ng isang pambihirang trine kay Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, swerte at banal na tiyempo. Ang trine na ito ay hindi lang basta nagdadala ng magandang kapalaran. Pinalalakas nito ang lahat ng kanyang hinahawakan. At sa pagkakataong ito, Leo, ikaw ang hinahawakan nito.
Isipin mo ito. Ang araw na nakatayo sa langit tulad ng isang maringal na hari, ibinubuhos ang gintong liwanag sa iyong landas. Habang si Jupiter, ang dakilang tagapagbigay, ay dinudulutan ng kasaganaan ang iyong kaharian. Ngunit hindi diyan nagtatapos. Si Venus, ang planeta ng kagandahan, atraksyon at kayamanan, ay naka-align malapit sa iyong ikalawang bahay na sumasaklaw sa pananalapi at halaga. At ang buwan, iilawan niya ang iyong ikalimang bahay ng pagkamalikhain, ang iyong entablado, ang iyong spotlight. Ito ang tinatawag ng mga astrologer na jackpot portal. Hindi ito basta aksidente, ito ay eksakto. At ang espesyal na alignments na ito ay tumatagos mismo sa kaluluwa ng isang Leo, sa iyong puso, sa iyong dangal, sa iyong likas na karapatang mamuno, lumikha, at umunlad. Bawat planeta sa alignment na ito ay bumubuo ng isang sagradong harmoniya, isang trine at sextile na lumilikha ng isang portal ng maayos at malayang enerhiya. Walang humaharang, walang pagsalungat. Puro bukas na pintuan, bukas na damdamin, at isang uniberso na mahinahong bumubulong. Panahon mo na. At habang ang iba ay maaring makaramdam lamang ng magaan na enerhiya para sa Leo, hindi ito banayad. Ito ay spotlight. Ikaw ang tinatawag ng mga bituin. Ang Mayo tatlumpu't isa ay hindi lang basta araw. Isa itong cosmic green light. Ang tabing ay itataas para sa matagal mo nang hinintay na pagtatanghal. At hindi ito aksidente. Ipinaglaban mo ang sandaling ito sa bawat tahimik na hakbang ng tapang. Sa bawat pasyang magpatuloy, kahit walang pumalakpak. Sa bawat panahong naniwala ka sa pangarap mo kahit wala nang ibang naniwala. Kaya't huwag mong ituring ang araw na ito bilang isa lamang petsa sa kalendaryo. Imarka mo ito, ibilog mo ito, paghandaan mo ito. Dahil kapag binuksan ng mga bituin ang isang jackpot window, lalo na ang para sa'yo, hindi ka lang basta naglalakad, Leo. Umaangal ka. Bakit, Leo, ang tanging napili para sa biyayang ito? Sa labindalawang zodiac signs, may natatanging lugar si Leo sa puso ng sansinukob. Pinamumunuan ka ng araw, ang sentro ng solar system, ang pinagmumulan ng liwanag, buhay, at direksyon. Sa astrolohiya, walang aksidente. Puro banal na tiyempo. At ngayong Mayo tatlumpu't isa, hindi lang basta nag-a-align ang mga planeta, tinututukan nila mismo ikaw. Hindi ka isinilang para mamuhay ng tahimik at maliit.
Ang enerhiya ng Leo ay matapang, maalab at may layunin. Ngunit ang pagiging pinili ng araw ay may kasamang pagsubok. Habang ang iba ay makakahanap ng mga shortcut o ligtas na daan, ikaw ay binibigyan ng mga bundok na kailangang akyatin at mga unos na kailangang lampasan. Dahil ang layunin ng uniberso ay hindi lang para magtagumpay ka, kundi para maging inspirasyon ka sa iba. At ngayon, panahon na para gantimpalaan ang iyong katatagan. Sa Mayo tatlumput isa, magbubukas ang isang portal na ia-activate ang iyong second house, ang tahanan ng self-worth, pera, at halaga, at ang iyong fifth house na kumakatawan sa pagkamalikhain, saya, pagpapahayag ng sarili, at pamana. Kapag ang mga planeta ay nagsimulang magbigay liwanag sa mga bahaging ito ng iyong chart, hindi lang ito tungkol sa material na tagumpay. Ito'y tungkol sa makilalang tunay mong pagkatao. Ito ang dahilan kung bakit Leo ang napili. Dahil tanging si Leo lamang ang kayang humarap sa spotlight na may kababaang loob at puso. Tanging si Leo lang ang kayang gawing sining ang paghihirap, gawing lakas ang pananahimik, at gawing pagganap ang sakit. Hindi ka lang basta nangangarap, ikaw mismo ang lumilikha ng mga pangarap. Sa celestial event na ito, si Jupiter, ang planeta ng biyaya, pagpapalawak at banal na pabor, ay bubuo ng eksaktong harmonious trine sa araw. Tinatawag ito ng mga astrologer na golden alignment. Nagdadala ito ng matagal nang hinihintay na mga oportunidad, biglaang tagumpay, at isang malinaw na tulak mula sa uniberso na nagsasabing, ngayon na, ito ang sandali mo. Ngunit higit pa sa panlabas na gantimpala, ang pagbabagong ito ay espiritual. Ito ay tungkol sa muling pagkakaugnay sa iyong banal na pagkakakilanlan. Tandaan mo, Leo, isinilang ka upang manguna, hindi sa pamamagitan ng puwersa, kundi sa pamamagitan ng ehemplo. Upang ipaalala sa mundo kung ano ang itsura ng tapang, kung ano ang tunog ng katotohanan, at kung ano ang pakiramdam ng tunay na pagnanasa. At kapag pumipili ang mga bituin ng pinuno para sa cycle ng kasaganaan, hindi sila tumitingin sa pinakamalakas ang sigaw o pinakamalaking bank account. Tinitingnan nila ang leon na patuloy na lumalakad na may dignidad, kahit walang nakakakita. At ang leon na yon ay ikaw. Mga senyales mula sa uniberso. Nararamdaman mo na ba ang pagbabago? Minsan, ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga bulong bago ito sumigaw. Leo, napapansin mo ba ang mga kakaibang bagay kamakailan? Banayad pero paulit-ulit. Mga umuulit na numero gaya ng labing isa labing isa, lima limampu't lima, o walo walo na lumilitaw tuwing napapatingin ka sa orasan. Mga panaginip na sobrang linaw na parang hindi nawawala kahit paggising mo.
Isang biglaang bugso ng enerhiya sa gabi na nagpapabilis ng tibok ng puso mo nang walang malinaw na dahilan. O baka naman, naging mas emosyonal ka kaysa karaniwan, parang may napupunit sa loob mo at inilalabas ang bigat na matagal mo nang hindi namamalayan. Hindi ito basta random. Ito'y mga senyas ng kalawakan. Kapag may binubuksang celestial jackpot window, nagsisimula na ang pagbabago ilang araw, minsan ilang linggo, bago pa man ito tuluyang mangyari. Ang iyong espiritu ay nagsisimulang maghanda. Nagninipis ang belo sa pagitan ng pisikal at espiritual. Nagigising ang iyong subconscious. Nagsisimula kang makaramdam ng mas malalim na koneksyon, mas mataas na sensitibidad. Hindi ito imahinasyon. Ikaw ay umaayon sa isang bagay na mas malaki pa sa iyo. Maaaring napapansin mo rin ang pagdami ng mga synchronicities. Iniisip mo ang isang tao. Bigla siyang tumatawag. Nahuhumaling ka sa isang aklat, numero o lugar. Kahit di mo alam kung bakit. Hinahanap mo ang katahimikan. Hindi dahil pagod ka, kundi dahil kailangang makinig ng kaluluwa mo sa darating na mensahe. Pati ang paligid mo ay nagbabago. Biglang bumabalik ang mga tao mula sa nakaraan. Hindi para manatili, kundi para isara ang mga lumang kabanata. Mga oportunidad na inakala mong nawala na, muling lumilitaw. Hindi sinasayang ng uniberso ang enerhiya nito. Ibinabalik lamang nito ang handa na. At ang katawan mo, ramdam din ito, kawalan ng tulog. Hindi maipaliwanag na pagkapagod, o biglaang pagragasa ng motibasyon. Ang mga pisikal na pagbabagong ito ay palatandaan na ang iyong panloob na kompas ay umaakma na sa enerhiya ng papalapit mong biyaya. Leo, kapag may inihahandang malaki ang uniberso para sa'yo, nagpapadala ito ng mga senyales. Pero hindi lahat nakakapansin. Hindi lahat nakikinig. Pero ikaw, ikaw ay nakaramdam. Sa kaibuturan mo, alam mong may paparating. At ang pakiramdam na yon, ang katiyakan sa loob mo, iyan ay ang uniberso na nagsasabing, oo, tama ang kutob mo. Maghanda ka. Dahil pagdating ng Mayo tatlumpu't isa, lahat ng naramdaman mo, lahat ng pinangarap mo, ay magsisimulang magkatotoo. Kwentong hango sa tunay na buhay. Ang Leo, na matagal nang naghihintay ng himala, ang pangalan niya ay Selena, isinilang sa ilalim ng maalab na tanda ng Leo. Mula pa pagkabata, may apoy na sa kanyang mga mata at mga pangarap na masyadong malaki para sa tahimik na baybaying bayan na kinalakhan niya. Habang ang ibang mga bata ay naglalaro, si Selena ay nakatitig sa abot-tanaw ng dagat. Nagtataka kung ano pa ang maaaring ialok ng mundo sa kanya.
Pagsapit ng edad na dalawampu't dalawa, iniwan niya ang lahat, ang kanyang pamilya, tahanan at seguridad, para habulin ang kanyang pangarap na maging isang, isang stage performer. Hindi dahil sa kasikatan, hindi para sa palakpakan, kundi dahil sa entablado lang niya naramdaman na hindi masyadong malakas ang tibok ng kanyang puso. Ngunit gaya ng madalas mangyari sa mga Leo, hindi naging madali ang landas niya. Sunod-sunod ang mga pagtanggi. Mga audition kung saan tinawag ang kanyang talento na masyadong matapang, ang kanyang boses na masyadong hilaw, at ang kanyang presensya na masyadong malakas. Nagtrabaho siya sa isang diner tuwing gabi. Ngumingiti sa kabila ng pagod, ginagamit ang mga tip para ipangbayad sa mga klase sa pag-arte. Lumipas ang mga taon. Unti-unting humina ang kanyang liwanag, pero hindi kailanman tuluyang nawala. Sa edad na tatlumpu, nasa bingit siya ng pagbagsak. Naipon na ang renta. Hindi na siya tinatawagan ng kanyang mga magulang. At ang kanyang boses sa tuwing kumakanta siya ay nanginginig. Hindi dahil sa kaba, kundi dahil sa pusong sugatan. "Siguro nagkamali ako," mahina niyang sabi habang nakatingin sa salamin. "Siguro hindi talaga ako para sa liwanag." Pero kinabukasan, Mayo tatlumpu't isa, dalawang libo labing walo, tumunog ang kanyang telepono. Isang lumang casting director na nakilala niya taon na ang nakalipas, ang nagrekomenda sa kanya para sa isang biglaang papel. Hindi ito lead role. Isang eksena lang sa isang naglalakbay na teatro. Pero ito ay isang pinto. At ang Leo, ginagawang kaharian ang kahit maliit na pintuan. Tinanggap ni Selena ang alok. Nag-perform siya na parang buhay na niya ang nakataya. Umalingawngaw ang kanyang boses sa katahimikan. Nagliyab ang silid sa apoy ng kanyang presensya. At sa gabing iyon, sa audience, naroon ang isang talent agent mula sa New York. Pagsapit ng Hulyo, kasama na siya sa isang national tour. At sa sumunod na tagsibol, siya na ang bida sa isang Broadway musical. Nang tanungin siya sa isang panayam kung ano ang tunay na nagbago sa kanyang buhay, isang pangungusap lang ang sagot niya. "Ibinigay ko ang pinakamahusay kong performance. Noong akala ko walang nanonood, at nalaman kong ang uniberso palaging nanonood." Ang kwento ni Selena ay hindi lang kwento ng swerte. Isa itong katotohanan ng isang Leo. Isang pusong patuloy ang pagtibok kahit sa gitna ng katahimikan. Isang kaluluwang nagtiwala sa sarili nitong pag-angal kahit walang sumasagot. At ang kanyang himala? Hindi ito dumating ng maaga. Dumating ito sa tamang panahon. Dumating ito sa Mayo tatlumpu't isa, Paano umakma sa enerhiyang jackpot ng kalawakan? Kapag binubuksan ng uniberso ang isang jackpot window, hindi sapat na alam mo lang ito. Kailangan mo itong salubungin. Leo, hindi ka lang basta isang zodiac sign. Isa kang puwersa. Pero kahit ang apoy, kailangang ituon upang maging tunay na makapangyarihan. Kaya paano ka ba makaka-align sa enerhiyang darating sa'yo sa Mayo thirty-one? Una, tandaan mo ito. Ang kasaganaan ay hindi lang tungkol sa pera. Ito'y tungkol sa pagiging magnet ng oportunidad. Isang emosyonal, mental at espiritual na pagkakaayon na nagpapahintulot sa mga biyaya na dumikit sa'yo gaya ng liwanag sa apoy. Unang linisin ang kalat, pisikal at emosyonal. Sa linggo bago ang Mayo tatlumpu't isa, gumawa ng espasyo. Linisin ang kwarto mo, burahin ang mga lumang file. I-donate ang mga bagay na hindi mo na ginagamit. Pero higit sa lahat, bitawan ang mga emosyonal na bagahe. Sumulat ng liham para sa mga dating bersyon ng sarili mo, pasalamatan sila at pagkatapos ay sunugin o ilibing ito. Gustong-gusto ng uniberso na punuin ang mga puwang na ikaw mismo ang lumikha. Ikalawa, magsalita gamit ang affirmations, hindi pagdududa. Malakas ang iyong tinig, Leo. Simulan mo ang bawat araw sa pamamagitan ng pagsasabi ng, "Handa akong tumanggap. Ako'y umaayon sa banal na tiyempo. Karapat-dapat ako sa bawat biyayang paparating." Ang mga salita ay may dalang frequency, at ang iyong frequency ang umaakit sa iyong kapalaran. Tatlo. Gumawa ng ritual ng Mayo tatlumpu't isa. Sa gabi bago o sa mismong umaga ng Mayo tatlumpu't isa, sindihan ng isang kandilang dilaw o ginto, kulay ng Leo, isulat ang tatlong bagay na gusto mong makaakit. Kayamanan, oportunidad, kapayapaan, anumang totoo sa puso mo. Banggitin ito ng malakas sa ilalim ng kalangitan kahit maulap. Sabihin mo, ibinubukas ko ang puso at buhay ko upang tanggapin ang inilaan ng uniberso para sa akin. Ikaapat, gawin ang isang bagay na matapang at malikhain. Ang Leo ay sumasagisag sa pagkamalikhain at performance. I-post ang video. Mag-apply sa oportunidad. Ibahagi ang iyong sining. Sabihin ang totoo mong saloobin. Hinahanap ng uniberso ang kilos, mga palatandaan na handa ka na. Limang, protektahan ang iyong enerhiya. Hindi lahat ay makakaunawa sa pagbabagong nararamdaman mo. May mga taong maiilang sa liwanag mo. Ayos lang yan. Huwag kang magpakitid. Huwag kang makipagtalo.
Umasenso ka lang. Maglaan ng oras sa katahimikan, magmeditasyon, huminga ng malalim, maging nakaugnay sa sarili. Leo, kapag bumukas ang mga pintuan ng kalawakan, dapat mo itong tahakin, hindi bilang pag-aalinlangan, kundi bilang isang maharlikang kaluluwang alam ang halaga niya. Ang jackpot ay hindi lang tungkol sa matatanggap mo, ito'y tungkol sa mararamdaman mo sa wakas, na nakita ka, narinig ka, at ikaw ang pinili. At tandaan, ang paghahanda ay anyo ng paniniwala. At ang paniniwala, iyan ang kumikilos sa mga bituin pabor sa'yo. Ano ang aasahan? Ang buhay. Pagkatapos ng Mayo tatlumpu't isa. Kapag bumukas ang celestial window sa Mayo tatlumpu't isa, hindi na magiging pareho ang lahat, pati ikaw. Hindi ito yaong uri ng pagbabago na kumakatok ng marahan. Ito'y rumaragasa sa buhay mo, tulad ng ginintuang liwanag ng araw matapos ang mahabang taon ng dilim. Matagal ring naghintay ang uniberso para sa sandaling ito, Leo, gaya mo. At ngayon, lahat ay magsisimulang gumalaw. Una mong mapapansin? Kaliwanagan. Ang mga pagdududa na dati kumukubli sa isipan mo, unti-unting mawawala. Ang mga desisyong tila imposibleng gawin noon, biglang magiging malinaw at natural. Iyan ay dahil tinapos na ng enerhiya ng kalawakan ang parte nito. Nilinis nito ang ulap. At ngayon, malinaw na ang iyong landas. Asahan mong makilala ka. Mula sa isang boss, mentor, o kahit sa mga estranghero. Magsisimulang makita ka ng mga tao, hindi lang ang ginagawa mo, kundi kung sino ka talaga. Ang mga pagsusumikap mong dati tila walang nakakakita ay biglang makakakuha ng atensyon. Mga oportunidad na tila sarado, unti-unting mabubuksan. Maaaring magsimula ito sa isang usapan, isang email, o isang biglaang paanyaya, pero siguradong mararamdaman mong ito'y itinakda. Sa usaping pinansyal, magsisimula ito ng banayad, tapos biglang lalakas. Maaaring may bagong mapagkukunan ng kita o matagal nang hinihintay na bayad ay tuluyan ng dumating. Sa simula, maaaring tila maliit lang ito, pero nagsimula na ang daloy at ang susi ay ang manatiling bukas sa pagtanggap. Sa damdamin, mas magiging magaan ka. Leo, matagal ka nang may dalang bigat na may dignidad, pero kahit ang mga leon ay napapagod. Pagkatapos ng Mayo tatlumpu't isa, mararamdaman mo ang isang emosyonal na paglabas. Isang pahintulot na magpahinga. Naging sapat ka na. Gumawa ka na ng sapat. Ngayon, oras mo na para tumanggap.
Ngunit tandaan mo rin ito, ang pagbabagong ito ay hindi lang para sa kaginhawaan. Ito ay isang paanyaya na umangat pa, na gamitin ang iyong bagong lakas, liwanag, at kasaganaan para sa isang mas malawak na layunin. Para lumikha, mamuno, at maging inspirasyon. Para buuin ang kahariang matagal mo nang pinapangarap. Mensahe sa pagtatapos. Ito ang iyong sandali. Leo, hindi ka kailanman nawawala. Hinuhubog ka lamang. Bawat pagkabigo, bawat pagkaantala, bawat tahimik na gabi na lumuha ka ng walang nakaalam, hindi iyon katapusan ng kwento mo. Iyon ay ang gitna, ang pag-akyat, ang sagradong paghahanda bago ang biyaya. Hindi minamadali ng uniberso ang kadakilaan. At ikaw, mahal na Leo, ay isinilang upang mamuno na may apoy, magmahal ng malalim, at bumangon na may layunin. Ang Mayo tatlumput isa ay hindi lang isang pang-astrolohyong kaganapan. Isa itong banal na alingawngaw ng lahat ng tiniis mo at lahat ng pinangarap mo na sa wakas ay dumarating sa tamang oras. Kaya pagdating ng araw na yon, huminto ka saglit. Huminga ka ng malalim. Damhin ang pagbabagong dumadaloy sa dibdib mo, tumingala ka, at magpasalamat hindi lang sa uniberso, kundi sa sarili mo rin. Para sa hindi pagsuko, para sa patuloy na paniniwala, para sa pagiging ikaw. Dahil sa pagkakataong ito, ang liwanag ay hindi basta ibinigay. Ito ay pinaghirapan. At ngayon, sa'yo na ito. Kunin mo na ito, Leo. Naghihintay ang entablado.